May goodluck kiss pa yan si Paulo sa backstage bago sumalang si Kim Chiu sa solo prod. Ilalabas ko ang picture kapag fifty K likes na. Himlay malala. May ebidensya si Kuys Vhong sa kaganapan sa ASAP Tour bago pa man magsimula ang solo performance ni Kimmy. Isa lang talaga ang masasabi namin. Iba ang nagiging aura at kilos nila kapag nasa ibang bansa. Mas tumatapang at malaya kumilos. Sa bagay, maraming toxic bashers sa Pinas, kaya pinipili nila. Sa wakas, may paninindigan na si Paulo. Takot na rin maagawan. Mahirap na sa ganda ng misis niya, babakuran mo araw-araw at ipapakita ang pagmamahal. Ayon nga sa mga komento, kapag kasama ang mga Showtime host, sunod-sunod talaga ang lapag ng ayuda. Kahit magkaiba ang oras sa Canada at Pilipinas, dama namin ang lambingan nila. Kahapon nga lang, humimlay na ang mga supporters sa jogging moments nila. Kahit napakaraming o napakalamig ng, ng panahon, consistent sila. Sino ang hindi mapapangiti? Nagpost pa si Paulo habang nagja-jogging. Ngayon, marami agad ilalabas na larawan at chika. Halos hindi na kami magkamayaw sa kilig at saya. Kahit nasa Pilipinas kami, todo ang aming suporta. Napanood na din namin ang ilang rehearsal at performance. Nakaka-proud na maging supporters. Hindi tayo binibigo. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito?